At ayan guys, yung mga nahuli namin guys. Oh. Ikaw yan. Ayan guys, laki niya guys. <clears throat> Pwede na rin yan guys. Pwede na rin yan. So yun nga guys, welcome back to my YouTube channel. Tsaka may welcome back sa FB page. Tsaka welcome back sa Reels guys. Yan guys, dito kami ngayon sa Bamban. Yan. Tara, samahan nyo kami mga kuryente ulit tayo guys. Tignan nyo mga mahuhuli namin. Ito na yun guys. At so yun nga guys, sineset up na. Yan guys, oh. Sineset up na ni Papa Bruns. Ayan nga guys. Punta na kami sa destinasyon. Ayan guys, sa spot.
Maraming tilapia oh.
Doon. Oh. Sige, punta natin yan. Eh, tilapia talaga kukunin natin eh. Ayan guys, punta natin. Abangan na kami guys. Ayan guys, abangan nyo na lang kami sa pupunta namin. Ayan. Ayan guys, malaki yan. Ayun. 1-0. Ayan guys. <laughs> 1-0. <laughs> So yun nga guys, nakaisang bulig na kami.
Mamaya kita tignan, doon muna tayo sa baba.
Yan, pwede na yan. Ayun, tumagos. <laughs> Tilapia. Ano ba yan? Ano?
Ilang round. Ilang round.
Ah, matibay na ako sa ano. Uy. <laughs> Ayan guys. Siyempre, iwasan mo yung kamay mo. Pwede na yan. Ay, putang na mukha. <laughs> Lakas wala.
Ha?
Lakas, putang na ka. Tumuwid yung <laughs> gago. So yun guys, ganda ang green na green guys. Ayan guys, hanap kami ng ibang spot guys. Ayan pala, nahuli natin guys.
Ay, putang ina mo!
Okay.
Kuryente gago! <laughs> Guys. Dalawa guys, ayun o. Burasay tsaka tilapia. Ayun na, pumulbo ko.
Tanga, pumunta nga sa akin eh.
Ayun guys.
Oh, ere, ito. Ay, nga. Hindi kuha.
So yun nga guys. Nakakarami-rami rin dito guys. Ayun guys. Yun. Yun.
Tapos, tabaka.
Hindi ko lang bag mo. Ayun pa.
Yan.
Yes, ito.
Oh. Nata na ako.
Ang ina. Wala lang.
Yan, ang dami. Yan, dami guys. Ayan guys, oh. <laughs> Hindi nakuha yung ano ah. Utak lang. Hindi, bitaw mo na yan. Kunin ko. Ayan. <clears throat> Yan guys, oh. Di na kaya. Iwan mo na yan. Eh, kabila. Iwan mo na yan.
Ito malaki-laki. Malaki-laki ba?
Malaki-laki ito guys. Ayan guys, oh. Yun.
Diba?
Hindi na dali na eh.
Wala yung binigay ko ito.
Pwede na yan ah. Pwede na rin yan guys. Pwede na rin yan. Yan, pwede na yan. Dali yan. Yan, eh. Huh. Kalampag mo dito. Kalampag mo dito.
Bisa yun.
Okay. Yan, oh guys. Okay na. Ayan guys, oh. Pang-ulam lang naman yung mga idol. Tsaka follow nyo na lang kami rin.
Yan oh. <laughs> Yeah. Follow nyo na lang kami guys sa Facebook page, saka Reels, saka YouTube. Mga idol, parang tulong na rin. Yan oh. Uy. Dalawa yan ah. Nakawala isa.
Nakatulog yung isa.
Pwede na yan guys. Ayan oh, dalawa pa oh. <laughs> Pinagsama-sama mo yan, lalaki na rin yan guys. <laughs> Kami guys, ang pang-ulam lang guys. Yan oh. Ayan guys. Mga spot namin guys dito. Yan, nagtatalo na guys. Yan guys, yan. <laughs> Giyagis mo ito.
Na?
Giyagis mo. Hagis mo lang. Giyagis mo. Yan, ganyan, yan, ganyan. <laughs> Oh, huwag yan. Dito sa dito. Yan. <clears throat> Yeah. Yan na, yan na. Yun. Yeah, dyan muna. Dyan muna. Ayun, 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 oh. Yan.
Ay, nangangahulog na.
Sige, dali mo dito. Dito. Yan guys, oh. <laughs> Guys, pang-ulam guys. Yun. <laughs> Suko muna ang bataan. Yan guys, oh. <laughs> Busog na naman ang mga itik. Yun, yun, yun. Yun. Busog na naman ang mga itik. Yan guys, oh. Ayun, laki-laki yan ah. Yeah. <laughs> <laughs> Yeah, boy. Oh, mulala. Critical moment pa ibibigay sa akin eh. May paghulog pa ako. Hulog mo na dyan. Dito, critical moment pa. Talagang, ay, bato mo. Dapat pa naman. Talagang papatayin ako ng kasama ko, guys. Una ulo to eh. Machampuran natin yung mga nanay niyan. Panghuli yung mga nanay niyan eh, Brad. Yan. Wala, ang butik. Yun! Ay, putrik! Ay, grabe! Ay! Wala kahit isa. Ay, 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 ay. Ayun sa may ano, nakaano. Ayun o. Ayan, ayan. Ayan, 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 sa salap mo, salap mo, sa salap mo. Ayun sa may nakabalandra ko, sa may buko, sa may nyug, sa likod. Ayan o.
Laki nung isa.
Andiyan lang yun. Wala. Ayun. Hindi nakuha. Nawala. Dalawa na nawala. Tignan mo. Nawala, hindi nakuha. Ayan o.
Hirap ng palo. Laki yung isa yan, no?
Hindi, pinili muna.
Ha?
Hindi, ano muna yan.
Hindi. Balik mo muna.
Dito, dito, dito.
Oh, shit. Sabi ko sa'yo, nagtatanong pa tayo eh.
<laughs>
<laughs> Oh. Oo, yan na.
Sige, ano. Yan o, yan. Sige, isa kita niya, kita niya.
Wala yung malaki, no?
Andiyan lang yun. Hindi siya pwede mawala. Kailangan natin siya.
Dito yun sa taas.
Diyan, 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 diyan. Diyan sa ilalim. Yan, hito. Guys, guys. <laughs> Guys, oh, hito, guys. Yan, guys, oh. Okay. Yan. Okay.
Nasaan pala yung malaki? Wala naman dito na.
Hindi pa bumaba. Andiyan na sa taas yun. Yan. Lalabas sila sa lungga nila yan.
Nawala yung malaking putik. Yun! Yun! <laughs> Kaso lang, di nadali.
Sakit. Hirap ng ano. Hirap magsasabok.
Yan. Tanggal. Di, ano mo muna. Bombay mo muna dyan. Ay, puta res, yan. Ayan o. Sa may bato sa tagilid. Ayan. Sige, pagsama-sama mo muna dyan. Diyan sa may bato mo, Brad.
Ano ba to?
Yan, tapat mo yan. Yan, yan, yan.
Laki nun eh.
Talis ka. <laughs> Alright, man.
Tama na ako.
Ganyan dyan lang yan.
Ito marami ko.
Pasukin mo yan.
Meron?
Ano? Aray ko. Hindi ko makuha.
Okay, pasok mo.
Na?
Ayan guys, so nasa loob siya.
Makuha. Naipit. Tang na ito. Hirap ba na yun? Lapad pa naman.
Lapad? Yan. Diyan sa gilid. Diyan. Diyan sa gilid na yan. Yan, yan, yan. Papunta ko dyan. Yan,
Lalim mo.
yan, yan. Yan. Okay, yun na. Yan guys. Yan, pang ulam guys.
Ang lalim man.
Ha? So yung nga guys. So yung nga guys. Bagong spot, pang-apat na spot namin guys. Huy. <laughs> Linaw niyan guys. Meron kaya yan, Brad?
Awa.
Kung sa aklat, meron ka mo.
Lalim.
Ayan guys. Ang spot namin ang set up lang niya guys. Ayan guys. So yung nga guys, may pang-ulam na kami pero dadagdagan pa namin guys. Yan nga guys, abangan yung mga mahuli namin. So yung mga hindi pa nakapollow, papollow naman, tsaka pa-subscribe sa YouTube channel natin, tsaka pa-follow sa FB page, sa Reels. Maraming maraming salamat guys. Tara guys. At ayan guys, yung mga nahuli namin guys. Pang-ulam na guys, pang-ulam na guys. Dadagdagan pa namin guys. Last na spot na namin to guys. Sana may mahuli. Yan, ganda lang. Ganda ng view. Nature na nature mga idol ha. Tara guys, kita-kita tayo ulit. Sa lupa. Walo. Ang sabi ng pito ay. Bah, eh kung mag-ground ako. Ano mo na, ano mo na.
Wow, wala pa yan eh. Oh guys. 1-0. 1-0. Guys, laki guys. Ikaw yan. Yan guys, laki niya guys. <clears throat> Yan guys. Yan oh. Benga.
Tulos siya, ano?
Wala pa yata. Uy.
Tanga nang yan, laki.
Benga. <laughs> Uy.
Ay.
Yan oh.
Laki no?
Sakto lang pala ang po. Ayan. So yun nga guys. Uwi na kami guys. Tingnan na lang mamaya guys yung mga nahuli namin ko. Oh, marami. Doon na natin pintahan guys dahil palobat na ang GoPro natin guys. Ayan guys, paani na itong dala namin. Ganda ng palay guys oh. At so yun nga guys, maraming maraming salamat. Thanks for watching guys. Yung mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe na rin guys. Like, follow. Yan, pa-share na rin guys. Ayan. Ito na guys. Pauwi na kami guys. Silipin natin ang nahuli guys. Ayan guys, silipin natin ang nahuli. Ayan guys. Chinelas. Ayan guys oh. Dami-dami rin guys oh. Dami-dami rin yan guys. Woo! Thanks for watching. So, ayan nga guys yung nahuli. Ayan. Dami-dami rin yan guys. At ayan na guys, nililinis si Papa Bruno lang ito. Ayan mga kiwit guys. Lalaki niyan guys.
Thanks for watching mga idol. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment, and share. Don't skip my ads. Please subscribe. So yung nga guys, cut and cook. <laughs> Papa Bron. Ilang mutak na guys. Yan. Pang ulam. Pang ulam. Gilid, sabay-sabay mo. Gilid, gilid, yan. Sa ulo. Ayan guys. Abangan na natin pag naluto guys.